Isang panibagong hinaing mula sa mga kaanak ng ating mga overseas Filipino worker or OFW ang dumulog sa programang OFW JUAN, dala ang pangamba at pagkabahala sa sinapit ng kanilang mga mahal sa buhay na nagtungo sa United Arab Emirates or UAE bilang mga domestic helper or DH. Ayon sa mga reklamo, ang mga OFW ay na-recruit sa ilalim ng Agency-Based Migrant Worker sa Pilipinas at Foreign Recruitment Al Ruwaya Domestic Worker Agency sa UAE. Ngunit sa halip na maayos na kalagayan, hindi umano makatao ang dinaranas ng ating mga kababayan doon. Wala silang maayos na higaan at nagsisiksikan umano sa isang maliit na kwarto na tila baga mga sardinas sa lata. Labis ang kanilang paghihirap at kawalan ng dignidad sa ilalim ng mga kondisyon sa kanilang tinutuluyan. Dahil dito, nanawagan ang mga kaanak sa Department Migrant Worker or DMW at Overseas Worker Welfare Administration or OWWA na agarang imbestigahan at tugunan ang sitwasyon. Hiling nila ang mabilis na aksyon upang masiguro ang kaligtasan at kapakanan ng ating mga OFW anumang oras saan man panig ng mundo.
Ito po yung kalagayan namin dito. Ayan. Siksikan po kami dito. Wala po kaming matinong higaan. Ayan. Yan po ang pagkain ng OFW sa Al Roya.
Patuloy namin tututukan ang isyong ito para sa OFW JUAN. Ito ang inyong katropa Mar Velasco, correspondent para sa DWDD, nag-uulat.